O, ibabalik ko sa kanya, hindi ko papatayin.
Mm.
Ikaw baga naman, kinulam kita, nasaktan ako.
Ayaw.
Hindi kita gagantihan. Alam mo, mangkukulam ako. Ah, nasaktan ako eh. Sinaktan niyo ako eh.
Oo.
Natural, gaganti ako. Ang sakit nun eh.
Mm. O, in, unti ka satan in.
Oh, deal na.
In. Unti ka satan.
Sir, susunod ka lang sa sasabihin ko ha.
Oo.
Huwag kang mag-alala at bibigyan pa rin kitang protection. May pang protection po ako. Na? Oh.
Lang.
Dito tayo sa kulam ha. Pikit lang. Sa Torah Repo, Teleto Pararatas, kung sino gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos ni nakatakutan sa Karnoan, sa Diyos sa Das Kamara, Elohe sa Bat, Elole Aba, Ela Ao, Pu! Tanggalin mo nilagay mo rito ha. Tatanggalin mo na ha. Nagkakaintindihan. Sagot! Oo. Ha? Nagagalit ka ba rito sa taong to? Galit na galit ka? Oh, ire-request ko sa'yo, hilingin ko sa'yo. Gagaling to ha. Pag ito namatay, patay ka rin ha. Sige, dalawang kamay mula sa ulo. Dalawang kamay, susunod ka sa akin ha. Sige, sige. Baklas, pababa, pababa. Hanggang dyan, hanggang dyan. Gagaling na to ha. Gagaling na to. Sige, sige. Lalaki po ito. Tama? Ha? Lalaki ka? Kaibigan? Kaibigan! Sige, baklas, baklas. Sige pa, sige pa, sige pa. Tanggalin mo lahat yan, tanggalin mo lahat. Pero pinalaki niyo yung tiyan, no? Sige! Baklas! Puh! Sige, sige pa, sige pa. Sige pa. Matagal niyo nang kinulam to? Ha? Matagal na? Ha, ilan kayo? Dalawa nakita ko. Ha? Inggit, galit.
Hindi.
Ah, inggit at galit. Ah, ang nakikita ko galit. Walang iya kasi sinungaling ka. Sige, sige. Baklas, tanggalin mo lahat yan. Puh! Sige pa, sige pa.
Opo!
Sige pa, ang dami mo nilagay oh. Tubig ano po ito? Tubig sapa na may lumot. O, tatanong ko ha. Tama ba ako?
Oh!
Hmm. Kaya po may tubig yan.
Ano po kayang pangalan?
Ano lang natin anong magiging pangalan? Pwede bang malaman pangalan? Hindi. Pwede? Pwede! Puh! Pwede? Hindi. Ha? Ano pangalan?
Ikaw na!
Oh, wag mong inaano. Sige, baklas, baklas. Meron po kasi matindi mangkukulam kahit anong mangyari, hindi niya po sasabihin. Meron naman po na puting ano ko lang, aaminin. Meron gano'n. Minsan nga eh, kahit hindi niya pangalan, sasabihin niya eh. Ganun po yan. Mga sinungaling po yan. Sige po, sige.
Tama na!
Ah, tama na. Bakit dito sa inano mo? Hindi ba siya nasasaktan?
Nasasaktan mo?
Ah, ayun pala eh. Sige, sige, baklas, baklas. Oh, ganito na lang. Saan lugar ka ngayon? Saan lugar ka ngayon?
Ayaw ko ba?
Oh, wag mo kong inaano. Hindi ka naman nila pupuntahan eh. Oh, baklasin mo yan, baklasin mo. November pa to? Sige pa, okay, sige pa, sige pa. Gagaling na to ha.
Opo.
Ngayon mismo. Ha?
Opo.
Sige pa, sige pa. Kunti na lang, kunti na lang.
Ah, ma'am, huwag na natin ano yun yung pangalan. Nagsisinungaling lang to eh. Hindi rin niya sasabihin po yung pangalan. Ang mahalaga po rito yung sinasabi ko. No? Ganun po talaga. Tanggapin natin katotohanan. No?
Magkasabwat po ba yung dalawa?
Magkasabot po talaga. Binayaran to eh. Ito makukulam din to. Sige ba, kunti na lang. Oh, ayan lang oh. Oh, yan lang ano ko sa'yo. Ma'am, tingnan mo, hindi ko na ano. Ayan oh. Oh. <coughs> Oh. Ayun ma'am ha. Hindi ko pinipigil to din oh. Ayan lang oh. Pwede niyo sabihin sa akin kung ginaganyan ko na yan. Wala oh. Ayun po oh. Oh. Sige ba? Oh. Sige. Papatayin na kita. Sinungaling ka eh. Sige. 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 Uulitin ko, gagaling to. Ah, gagaling to ha? May pamilya ka ba? Ha? Ha? May pamilya ka? May apo na? Meron na rin. Sige, sige. Pasensya tayo sa maiiwan mo. Wala akong pakialam ha. Jay, hawakan mo nga ito, Jay. Ganti mo lang. Pasensya tayo ha. Panginoon kong Hesus, aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo, napatayin kong gumagambala sa lalaki ito. San Ipratri, Sakmek. Atal! Pangalan nito?
Bongbong po.
Bongbong.
Yung palayaw po, Nilo Aliano po.
Sa ngalan ni Jesus, Bongbong, Nilo, balik sa katawan mo. Sir, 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 sir. Yung tubig na may asin. Painumin niyo muna.
Nilo.
Ito na yan, ito na.
Baso.
O, painumin niyo muna po at may sasabihin lang ako sa video. Painumin niyo po. Ubusin po. Shout out sa lahat. Andito sa Guimba, Nueva Ecija, ang Team Apo Chalyn na po Eric. Ito kanina, muntikan na naman sila ma-scam. Humihingi daw ako ng pera sa GCash at saka na itim na manok. Sabi ko nga ho sa inyo, huwag po matigas ang ulo. Doon nyo lang po kukontakin sa dalawang number ko. Hindi ako nanghihingi ng pera sa GCash. Kawawa na naman po sana sila. At yun nga, yung itim na manok, hindi ko alam kung anong gagawin sa hayop na umano sa akin, gumagawa ng katarantaduhan na yan. Huwag ko kayo muna padadala. Tawagan nyo muna talaga yung dalawang number dyan. Tapos kung sasabihin, dun sa video, huwag na ako kayo magko-comment. Kasi pag nag-comment kayo, hindi ako yan. Tapos tingnan nyo maigi kung ilan yung follower ko, tsaka like. Mas malaki po yun sa akin kasi yung gumagawa na hayop na yan. Ulitin ko, wag na ho kayo padalos-dalos, tawagan nyo muna ako. Shoutout kay Apo Rap, Apo Ken, tsaka Apo Marvin. Magandang gabi.